Hello, good morning! Welcome to Aimiesen JU Channel, mga ka-earthers. Good morning, mga ka-earthers. So ito na po ang update ng ating mga pananim sa loob ng glass house. Ito po. O, ang ating chili. Namula-mula na kasi luto na siya. Ayan, ayan, ayan. So red na ang ating chili. Nung nakaraan, puro green lang ng green ng green kasi hindi nalulutuan at sinusunod ni Aimiesen JU. So ito ang atsal natin, ganun din. At ang ating cucumber, wala na, matanda na. Pero meron pa, meron pang bunga. At ayan na. Alam nyo ito, akala ko, mga ano siya, dahon ng sili, atsal yung iba, iba't ibang klase, oh. May atsal, may sili. Idiwaw, pa-winter na, kaya ito na yung ating avocado na naghihingalo, nabuhay siya. <laughs> Nabuhay ang avocado na naghihingalo. Ayan, ayan, ang ating tanim na talong hindi nadiligan. Didiligan ko pa lang siya ngayon. Eh di, wow. Diba? So, ang ating kalabasa, namunga din siya, pero pa-winter na, kaya mamamatay din siya. <laughs> Wala, hindi nakahabol ng ano, ng summer. Ang ganda sana, oh, may bunga, oh. Sayangers. Oy! Sayangers, sayangers, sayangers. Ang mga pananim natin sa glass house. Nagbunga-bunga na sana. So, ito ang mga kamatis natin. Mga kamatiters na cherry tomato. Cherry tomato. Nagkanda anuhan siya, oh. Biak na sa sobrang ripe. Ganon. Ito, ho. Ang sarap. Yummy. Yummy. Ang sarap po. Ang sarap. Sobra. Madaming kasing ano eh. Wala na, wala sugat. So, ito po ang update. At siguro last update na to dito sa loob ng ating glass house kasi pa-winter na. Hindi ko lang sure. Yan ang ating mga kamamatis. Organic na kamatis. Haharbisin na natin ngayon.
Sayang, no? Kung sana yung weather dito is parehas sa Pilipinas, tuloy-tuloy to. Kaso lang, wala eh. May winter season dito sa Denmark. No? Namumulaklak. Pero huli na. Huli na sila. At marami pa akong gagawin sa labas. Kung nakikita nyo mga ka-ears, ito po yung mga carrots na, mga ano natin, oh, mga bulaklak. Namulaklak na, wala na, kinain na ng sistema. Sistemang hindi nakapagdamo pa. Kasi inuna ang ibang mga gawain. <laughs> So, ayun po. Yun lang po. Sana po nag-enjoy kayo sa aking video na to. At kung bago pa po kayo, don't forget to subscribe my YouTube channel dahil ako po ay Pinay na mangunguma dito sa Europa. Subscribe na po kayo kung gusto nyong masubaybayan ang buhay ko bilang isang magsasaka dito sa Denmark. Ayan po ang ating mga kamatis na maliliit pero matatamis. So, cherry tomato po ito, cherry tomato. Maliliit lang siya. Mas maliit pa sa tino-tino na sinasabi ko. Yan. Tamis. Ang tamis-tamis. Tamis po. Organic na organic. Fresh from the farm of Aimiesen JU. Sa puno pa siya mismo. Kinakain niya ni Aimiesen JU. Ang sarap naman ito. Napakatamis. So, kakain lang tayo ng kamatis <laughs> dito. Kakain lang tayo ng kamatis. Grabe, no? Minumukbang sa puno pa ng kamatisan. Si Aimiesen JU nagmumukbang sa puno ng kamatisan. Ang sarap.
So, ito po, napaka-organic po ang ating mga pananim dito. Maliit lang po ang ating mga kamatis, pero matatamis, maliliit na matatamis. So, parang small but terrible. Astig. Grabe, ang sarap. Napakatamis ng ating kamatis. Dito lang, mukbang-mukbang lang sa loob ng glass house. Ano po? Harvestin natin lahat ng ating mga kamatis siguro. Pero bago tayo mag-harvest, siguraduhin natin busog tayo. Busog, kainin muna ba? Kain muna bago harvest. Nagkandalaglagan na ang ating mga kamatis. Dahil kain muna bago harvest. Ang tamis siya. Sobrang tamis. Tino, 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 tino. So, yun lang po, yun lang po. Sana po nag-enjoy kayo kay Aimiesen JU. Mega mega love shout out sa lahat ng mga ka-earthers ng mangunguma sa Europa. Hello, bye-bye! Short video lang siya, okay? Bye-bye!